Matapos makitang magka-holding hands kamakailan sina Ricci Rivero at ang dating beauty queen at Los Baños, Laguna Councilor na si Leren Mae Bautista, muli ay nakita silang magkasama habang nanunood sa University Athletic Association of the Philippines, U A A P, basketball game sa M O A Arena kung saan naglaban ang University of the Philippines at De La Salle University noong October eighteen. Umani ng samut-saring komento ang naturang larawan sa X, ang dating Twitter, "Naamoy ko yung picture." Komento ng netizen, "Parang hindi nalaban yung suot niya, charot," hirit pa ng isa. Isa sa mga basher ang inutusan si Ricci na ihinto ang panunood ng laro at sa halip ay maglaba na lang. "Maglaba ka na lang please, huwag ka na manood ng U P Games at Ricci Rivero," mababasa sa post ng netizen. Hindi naman pinalagpas ni Ricci ang naturang basher at umalma ito, "Ah, wala pumapansin sa'yo sa bahay kaya dito ka hahanap ng papansin? Laughing out loud as bida-bida." Prank ang sagot ni Ricci. Matatandaan na sa kasagsagan ng kanilang breakup ni Andrea Brillantes, binanggit ni Andrea sa isang panayam ang isang issue na kinasasangkutan ng isang ex-boyfriend na hindi niya pinangalanan. Ayon sa kanya, isang taon nang hindi naglalaba ang kanyang ex, habang hindi pa kinukumpirma o tinatanggi nina Ricci at Leren Mae ang kanilang rumored romance, mukhang naging mas close ang beauty queen turned politician sa pamilya ni Ricci dahil kasama nila ang ama at kapatid ng basketball player sa sports event.